Sa kabila ng pagkadismaya ng ilang commuter sa pansamantalang paghinto ng biyahe ng PNR, positibo at tiwala ang pamunuan nito na matatapos ang North-South Commuter Railway Project sa taong 2028. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Nasanay na si Freddy Mortel sa pagsakay sa tren ng Philippine National Railways o PNR. Mula Tutuban, ito ang nagdadala sa kanya sa Makati kung saan siya nagtatrabaho. Kaya naman nalulungkot siya sa balitang pansamantala munang mahihinto ang biyahe ng PNR mula Tutuban hanggang Alabang.
Para sa akin, eh, mahirap talaga yun. Eh, yun yung may tuloy-tuloy ang operasyon, nahihirapan pa rin ang tao. Madaling araw gigising para lang makasakay sa PNR, pipila. Eh di lalo pag isasara na, eh di ano na ang mangyayari sa mga tao? Lalo maghihirap. Malaking bagay po yan. Kasi kung magko-commute ka ng putol-putol, magji-jeep ka, napakatagal. Eh, samantalang kung may PNR, mabilis. Komportable ka na sa ano, naka-aircon ka pa.
Pero mas nalungkot siya dahil aabutin ng halos 5 taon ang kanyang hihintayin bago muling makasakay ng tren.
Dagdag gastusin na naman yun, magko-commute na naman ako ng putol-putol, jeep. Samantalang sa PNR, pag nakasakay ka ng isa, diretso ka na. Malaking problema talaga, napakatagal yan. Kaya dapat bilisan nila kung may gagawin sila.
Sa kabila nito, kumpiyansa naman ng PNR na matatapos ang North-South Commuter Railway Project sa taong 2028. 873.62 billion pesos ang inilaang pondo para rito. Sa tala ng PNR, nasa 25 hanggang 30 libong commuter ang apektado ng tigil operasyon kada araw. Inaasahan naman na nasa 800 pasahero ang maisasakay oras na matapos ang konstruksyon. Samantala, nakipag-ugnayan na ang pamunuan ng PNR sa LTFRB para umalalay sa mga pasaherong maaapektuhan ng tigil operasyon ng biyaheng Tutuban-Alabang dahil sa gagawing maintenance activity.
Ito pong bus augmentation ng PNR po ay is in coordination po with LTFRB, ma'am. Initially po, doon sa special permit as issued by the LTFRB, ay na-issuehan po yung HM Transport ng the number of authorized units initially is 25 units po ng bus. No? Ito pong mga bus na ito ay magsiservisyo po doon po sa ating mga affected passengers dito po sa rutang Tutuban up to Alabang. Naging maayos naman po at smooth Ang naging serbisyo po ng transport na ito sa atin pong mga affected passengers dito po sa Tutuban up to Alabang and vice versa. Lately po, no, itong mga nakakaraang taon po, we are strengthening the conditions of our tracks and bridges. Sa ngayon po, ang i-strengthen po natin dahil yun po yung hindi kasama sa NSCR, sir.
Matatandaang pansamantalang itinigil ang operasyon ng PNR noong nakaraang buwan para bigyang daan ang konstruksyon ng NSCR project sa Metro Manila. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.